Wow, si Rosemary, papasok na.
Kuya Roel, pwede pong makahingi ng isang latang na bigas? Babaunin ko po sa school.
Ah, wala kang pambaon ngayon, umaga? Wala kayong bigas? Kailan pa kayo walang bigas?
Hapon pa eh.
Kahapon pa. Kuya Upoy, wala daw bigas si Rosemary. Sila. Ayun. Oh, bigay ng Kuya Upoy. Kunin mo na, Rosemary.
Maraming salamat po, Kuya Upoy, sa binigay niyong bigas. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Tuloy na pagpalain ng tumutulong sa iyo, Brother Roel.
Ay sige. Ah, punta ka na sa inyo para makapagluto kayo, no? Para may pambaon ka ngayong umaga. Papasok na pala ikaw. Ay sige, ingat. Mag-aral lang mabuti, ah.
Brother Roel.
Oh, sige.